Noong ikalawa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo, si Queen Elizabeth the Second ay kinoronahan sa isang seremonya ng koronasyon sa Westminster Abbey, London, na naging ulo ng Commonwealth at reynang namamayani ng pitong malalayang bansa ng Commonwealth. Ang pangyayaring ito ay mahalaga dahil ito ang unang pangunahing pandaigdigang kaganapan na naipalabas sa telebisyon, na nagtatakda ng isang bagong panahon sa pampublikong broadcast. Noong ikalawa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, kasunod ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at ang pagbagsak ng paismo, nagdaos ng isang referendum ang Italia upang magsagawa ng pagpipilian sa pagitan ng monarkiya at republika. Ang karamihan ay bumoto para sa republika, na nagdulot ng pagpapatapon sa huling hari, si Umberto the Second, at ang pagtatatag ng Republikang Italyano. Noong ikalawa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't anim, ang spacecraft ng Estados Unidos na Surveyor isang ay matagumpay na nakapaglanding ng maayos sa buwan, na nagtatakda sa unang matagumpay na paglapag ng Amerika sa ibang celestial na katawan. Ito ay isang mahalagang hakbang sa karera sa kalawakan at nagpaunlad sa daan para sa mga misyon ng Apollo na sa kalaunan ay magpapadala ng mga tao sa buwan.